Ako ba yung gago kung ayaw kong i-shoulder ang tutuluyan ng kamag-anak ng tatay ng anak ko? My daughter is now turning one and sabay na rin ang binyag para tipid and para minus na ang stress sa pagplan ng party. So eto na nga. Dahil nagka-canvass ako ng mga gastusin, inask ko ex-partner ko, yes, hiwalay na kami, kung ilan ba a-attend sa side niya na mga ninong at kung pupunta ba fam niya. So nagbigay siya sa akin ng list na labinlimang pax ang i-invite niya. My ex-partner's fam and friends na magiging ninong ng anak ko is like walong oras away from us. So matik need nila matutuluyan kasi may matanda and bata silang kasama. Ako naman, since di naman talaga sila taga dito, naghanap ako tutuluyan nila. I found a place na bed and breakfast type siya and good for fifteen pax, ten thousand five hundred na. Not bad, di ba? And then, sabi niya, dapat daw kami, which is ako lang cause he's unemployed, ang gagastos sa tutuluyan nila kasi kami daw yung pupuntahan. Nakakahiya daw sa mga bisita niya na malayo ang binyahe. Hu, may ganun ba talaga? First, wala na ako budget for that. Venue, photographer, catering, damit ng anak ko, cake pa. Ako lahat. Ang gagawin lang pala nila doon? Kakain lang? Ano ba sila, Royal Fam? Sabihin na natin, oo, may ambag siya, ten K lang. To be honest kasi, nagastos yung limang libo sa other needs ni baby. Pero compare sa akin na ako lahat nagplan, nakipag-usap, nag-canvas, sobrang parang tanga lang. Sinabi ko sa kanya na wala na akong budget para sa tutuluyan nila. Sinabi ba naman wala daw ba akong pake? To be honest, oo, kasi hiwalay naman na kami. And if they really want to see my daughter, mag-effort sila, alam nilang malayo sila, sana expected nila na mapapagastos sila. Kaya ako ba yung gago if ayaw ko talagang ako ang magbayad ng tutuluyan nila? P S. Di sila pwede sa bahay kasi galit fam ko sa tatay ng anak ko because of what he did to me. Cheat. Pero since this is my daughter's birthday, they don't have a choice but to be civil. Please don't post this sa other platforms. Halatadong ako to kasi narant ko na to sa fam ko. Ha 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 ha.